Di ba? Yun yung picture, oh. Yan.
Okay, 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 okay.
Ayan mga guys. Okay na yan. Kain tayo ulit sa mga ano, mga alaga natin. Shoutout nga pala kay Mama Abby. Salamat sa ano, sponsor. Paulit-ulit lang ako nagpapasalamat sa inyo. Kain po tayo ng mga stray cat. Dala rin ako ng ano, ng gatas nila ito. Goat milk. Boy! Bilisan mo! Tubig! Nasaan na yung tatlo?
No meat mga buddy. Shoutout pala. Kami ng mga bagong ano. Oh, mga tuta. Kain na kayo.
O, dito, dito. Huwag yan, hindi sa'yo yan.
Sa tuta.
<laughs> Oh. Oh, sa'yo ito, ito, huwag yan. Ito, so.
Brotherhood, kami mga buddy.
Ito mga guys, may goodies din ako. Pakain natin sa kanila.
Ay, yan buto. Ay, yan. O, kosa.
Halo-halo natin. Nakikita ba ako?
Oo.
Shoutout nga pala, ano. Sa katrabaho namin, si uh, videographer namin, salamat ah.
Pa-shoutout pala sa'yo.
Kuya Boy.
Pare. Kita ka ba? Kita.
Hindi ka kita.
Ang ina yan. Atay, tay.
Uy, mura.
Ay, sorry. Pa-shoutout pala dyan. Sorry po, nagmura po ako. Maligan ng kasalanan. Sa akin na yan. Ay.
Boy, tawagin mo yung mga pusa. Hindi ba?
Hmm, kosa.
Pwede na.
Ay.
Uy,
Asan pa isa?
tawagin mo. Picture mo nga, tol. Okay na. Okay.
Ay, isa pa tayo. Ayun, oh. Hindi kumain ng isa.
So si ano, Pili.
Ayun na isa, oh.
Ay. Ano na?
Naiiyak.
Ilag yan eh.
Ano?
O dito, Chi!
Hindi, sasabay.
Oh, sabay mo na, Chichi.
Ina mga away yan.
Walang buto, bigyan buto.
Oh.
Ayun mo. Tapos ayaw kumain lang yan. Dito ka. Para makain.
Kaya mag-aaway rin yan.
Oh. Ah, may gatas pa kayo ha.
Ito, ito. Ito.
Bigyan natin ng gatas mga guys.
Alam mo na inyo.
Salamat nga pala kay Mama Abby, sponsor.
Di ba?
Thank you, Mama Abby. Thank you.
Thank you very much po. Nakakain yung mga alaga namin.
Boy, sumabay ka na dito, boy!
Tawagin mo si Buboy, pakainin mo na rito. Eh, gusto niya ano eh.
Kainan na eh.
Ano ito eh, yung ano,
Shoutout ka doon, shoutout ka doon, Abi. Magpapasalamat.
goat meat.
Mama Abby, salamat sa'yo. Shoutout sa'yo kahit walang wala na.
Wala ba sa tao sabi mo?
Mama Abby, wala ba sa, ano, sa tao? Kami na makawawa naman kami, oh. Nagugutom na kami. Mama Abby, pa-shoutout sa'yo, Mama Abby. Ingat ka lagi. Sana bigyan niyo kami pagkain dito. I love you so much. Thanks na thanks.
Tsaka mo tayo. Dito sama mo niya. Thank you mga guys. Napakain na natin ulit. Update po natin yung ano, mga aso. Thank you, thank you.
Long, long.
Na. Okay na. Tol, stop mo na.